Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na bukas ang kanyang administrasyon sa pagtanggap at pakikinig sa mga reklamo ng publiko bilang bahagi ng patuloy na pagsisikap na mapanatili ang tiwala at suporta ng iba't ibang sektor sa gobyerno. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Some of the some of the they would like to that they would like the national government to do, and so that's uh, that's what we are doing.
Para kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, nananatiling matatag ang suporta ng publiko sa mga programa at adbokasiya ng administrasyon.
And
Ito ang naging tugon ng Pangulo sa mga ulat ng panawagan umano sa militar na bawiin ang suporta sa gobyerno. Giit niya, patuloy ang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang grupo upang mapanatili ang pagkakaisa.
the sense that I, I know that you have to be very careful to keep uh, uh, everyone as part of the, uh, uh, the the administration and in support of the administration and supportive of the administration. And so we are constantly talking to everyone and saying, is this, is this? We, we are very, we are very uh, uh, open in our discussion.
Dagdag ng Pangulo, mananatiling masigasig ang kanyang administrasyon sa pagtatrabaho para sa kaunlaran ng bansa at pagtugon sa pangangailangan ng mga mamamayan.
It is dangerous for someone in my position to be complacent and to say, don't worry, everybody, so everybody. Kung may, kung may reklamo, bukas naman kami. Sige, magreklamo kayo, sabihan niyo sa amin. Kaya if it's something that we have to attend to, we will. Because we listen to, we, we try to listen to everyone.
Binigyang diin ng Pangulo na ito lamang ang tanging mabisang paraan upang mapanatili ang suporta ng taong bayan. Dagdag niya, mahalagang mapakinggan ang anumang hinaing o puna, lalo na mula sa mga sektor na maaring nag-aalangan o nagdadalawang isip na suportahan ang pamahalaan. Pinahayag naman ni Marcos na hindi dapat ituring na garantiya ng patuloy na suporta ng publiko ang pagkapanalo sa eleksyon.
We know that uh, because they voted for you in the last election, that nothing will change. Hanggang uh, kamatayan, yan na, yan na yun. Hindi naman ganun yan. Politics is a very variable, very uh, volatile, uh, volatile uh, exercise.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.